O ano? Nasaan na yung tagapagtanggol ninyo? Nasaan na yung kabog na Darnang yan? Ba't hindi na kayo maipagtanggol ngayon?
Patayin niyo yung babae yan!
Oh, parang awa niyo na. Tulungan niyo ako.
Alicia, hayaan mo na yan.
Kailangan niya yung tulong natin.
Di ba kabilin-bilin na ni Impong Denang? Hating gabi dapat nasa kuweba na tayo. Halika na. Alicia, halika na. Alicia, ano ba? Halika na.
Mauna ka na. Sige na, mauna ka na.
Ha? Alicia, ano ba?
Susunod ako. Sige na.
Bilisan mo, ha?
Oo, magkita na lang tayo sa kuweba.
Sumunod ka na kaagad.
Ano hong ginagawa niyo rito? Bakit kayo nag-iisa?
Nauuhaw ako, Ineng.
Napakabuti mo, Ineng. Iilan lang ang katulad mong hihinto sa harapan ko para tulungan ang isang matandang katulad ko.
Alicia! Alicia, saan ka na ba? Huwag kang matakot, Alicia. Paano mo ako nakilala? Nalalaman ng bato ang lahat. Wala kang maaaring itago dito. Nababasa nito ang isip mo, ang buong pagkatao mo. Tunay na busilak ang loob mo, Alicia. Kaya't bibiyayaan ka ng bato ng isang bagay na matagal mo nang minimithi. Ipagkakaloob nito ang anak na matagal mo nang hinihiling. Pero hindi ordinaryo ang sanggol na isisilang mo. Isa siyang tagapagligtas. Tagapagligtas?
Bene Omino, Bene Saporo, Nobis Oma Astris, Nobis Eno Holis.
Iniinsulto mo ko sa kakapiranggot na alay mo.
Anong gusto mong ialay ko? Ano ba ang kailangan ko ialay? Nagmamakaawa ako. Handa akong ialay kahit na ano. Gusto ko lang magkaroon ng anak. Kahit na ano.
Bakit mo nasabing magiging tagapagligtas ang isisilang ko?
Isuot mo ang kwintas sa sanggol oras na isilang mo siya. Ito ang magsisilbing proteksyon niya hanggang sa dumating ang tamang panahon. Sa araw na yon, magbabalik ako upang ipaliwanag sa kanya ang tunay na kapangyarihan ng bato.